Po. O sige po, hanggang dito na lamang po, ano? O sige, i-off ko na.
Hello po, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay 8 ng Enero 2025 at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 5:38 ng umaga. Miyerkules po ngayon, Miyerkules, at nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa Team Duterte, Kulelat. Yan po ang tatalakayin ko ngayon kasi napakinggan ko doon sa vlog ni Batang Manila 2H. Opo. Dadagdagan ko po yung mga comments niya. Siyempre ay Biblia po ang gagamitin ko. Pero tama yung sinasabi niya na yung kandidato ni Duterte ngayon sa pagkasenador ay kulelat. Maliban lang kay Bong Go na pumapasok sa top 12. Opo. Pero nga ay isinulat ko dyan na mababasa nyo naman, ano, not that I believe in surveys. Hindi po ako naniniwala dyan. Alam ko kasi na kwan lang yan eh, yung propaganda lang yan eh. Kasi nga, kung hindi propaganda yan, di itatago nila, hindi nila ipapakita yan. Magpapakomisyon lang sila ng survey. Ang totoong survey po ay hindi ipinapakita sa taong bayan. Nagsusurvey sila for their own consumption para hindi malaman ng kalaban ang gagawin nila. Yun po, nagpapasurvey sila kasi gusto nilang makita eh. Pero hindi nila ipapaalam yan. Pero ito kasi ay pinapaalam kasi eh. Kaya in doubt na ako dyan. Pero ganun pa man ay bakit ako naniniwala ay may sarili din akong pananaw. May sarili akong pamamaraan para pag-aralan o makita kung ano talaga yan. Ayun po ano. Kaya hindi po ako naniniwala dyan sa survey-survey na yan. But I know they are kulelat. Yan nga eh. Yan ang papatunayan ko ngayon. Bakit sila kulelat? Bong Go is in, but maybe he will slide down as the election draws near. Yan po ang aking analysis dyan. Ito nga, ano, ito, butata kasi nga bunga o produkto sila ng 7 hours glitch. Noong 2019 po yan. Kung maalala nyo, 7 oras po na wala tayo nakikita sa resulta ng eleksyon. 7 oras po yan. From 6 in the evening hanggang ng alauna kinabukasan, wala tayo nakikita. Pati sa international community ay nagtatanong din sila, ano ba nangyayari? Sabi nila, bakit wala? Walang resulta. Kaya nga noong alauna na ng madaling araw, yun, pinalabas nila ang resulta noong 2019 election. Maalala nyo po, panalo na sila Bong Go kasi nga 75% na ang nabibilang. O ito na kanila, 75% na ang nabibilang. O, ayan, panalo na si Bong Go, si Bato de la Rosa at saka si Imee Marcos, si Tol Tolentino, ang matandaan ko dyan. Kaya nga, sa kasaysayan po ng bansa, ngayon lang nangyari yan, o noon lang nangyari noong 2019 na walang nanalo na oposisyon. Kaya nga tignan nyo ang komposisyon ngayon ng ating Senado, mga walang kwenta. Yan po ang isang reason ko, kaya hindi na sila mananalo yan. Oh, kasi nga, yung komposisyon ng Senado natin ngayon ay hindi naman sila naglilingkod sa bayan, kung hindi kay Duterte. Kasi nga pinatay ang transparency server noong panahon ni Duterte, 2019. Ganun po yan. Ay siyempre, ay sino ba ang bumabayad niyan? Kung sino yung 12 na senador na pinaupo noong 2019, sino ba ang bumabayad dyan? Ay siyempre, mga tax po ng tao ah. Tao po ang Bumabayad dyan. O baka sabihin nyo na yung iba sa inyo walang trabaho, ay bumabayad din kayo. Dahil doon, pag bumibili po kayo ng kahit anong produkto, bigas o krudo, o sumasakay kayo sa sasakyan, sa jeep, sa bus, bumabayad po kayo ng value-added tax kasi naandun na yan. At yan nga ay napupunta lang dyan sa walang kwenta mga senador na yan. Kaya hindi po mananalo yan. Sa palagay ko lang ha, sa analysis ko ha, kasi nga ayaw ng mga tao yan eh. Oh. Kung ang isang congressman nahihirapang maging senador o yung mga mayor na kakandidatong senador ay nahihirapan pa, ay ito si Bong Go, hindi naman naging mayor ito eh. Ito si Bato de la Rosa, hindi naman naging mayor ito eh. Pero naging senador. Yan po ang sinasabi ko. Galit na galit po ang mga tao. Yan po ang analysis ko dyan. Ituloy lang po natin ano, puro pambubudol. Ayan po. At nakita natin doon sa investigasyon ng Quadcom ay galit na galit daw kuno ang administrasyon ng Duterte sa mga illegal drugs. Ay pero ay kasama pala sila, ay kasangkot sila, ay, o mga kaibigan nila ang mga drug lord. Ayan po. Ay ang dami na pong nagtitestify, ang dami na po na tumakbo ng ibang bansa dahil natatakot na, hindi ba? O. Galit ang mga tao dahil bumabayad tayo ng mga taong ganyan. Yun nga eh. Lalo na ito kay Robin Hood Padilla. Ayan, isinulat ko dyan. Nanalo yan ng 2022. Number 1 po yan. Tapos, ay saan kumukuha ng bayad yan? O, kung 200,000 ang isang sahod niya sa isang buwan, abay ay, tapos ganyan lang ang performance niya, hindi ba? Hindi nagbabasa o hindi alam ang batas. Hindi nagbabasa. Ikwento ko lang po sa inyo ha, nung tinanong niya si Risa Hontiveros, nung dineclare ni Risa Hontiveros na iko-contempt na ito si Quiboloy, iko-contempt na ito kasi nga hindi umaatin o ayaw umatin, third time na na iniimbitahan. O, tinanong ni Kwan eh, ni Robin Hood Padilla na Ilan daw ba ang member na kailangan para baliktarin yung desisyon? <laughs> Di ba? Ilan daw ang member? Ay, bakit hindi siya nagbabasa? Hindi ba? Basahin niya dun sa kwan, dun sa rules nila. Ako nga, hindi ko alam yan kasi hindi naman natin nahahawakan yung rules nila eh. Internal na po yan, rules nila. May sarili silang rules. Aywan ko, 7 ata. Sinagot siya ni Risa Hontiveros ay 7, naandyan kanya, makasulat yan. O, ginagalang pa nga siya eh. Kung ako yun, ay magbasa ka naman, naandyan, nakasulat na yan. Eh, bakit mo patatanungin? Ay, self-explanatory naman yan eh. Kasi tinanong niya nga si Risa eh. Madam Chair, sabi niya, Madam Chair, ilan po ba ang kailangan na bubuto para i-turn down yung contempt order? Hindi ba? Oh, ibig sabihin niyan, wala siyang alam, hindi siya bumabasa o hindi siya nagre-research, tamad. Hindi ba? Tamad mag-research. Ay naandyan na nga eh. Ay wala naman tayong pakialam dun kasi nga internal rules nila yan. Hindi ba? O, binasa pa nga ni Risa Hontiveros eh. Kaya nga bumabayad tayo ng ganyang tao. At akala naman ito ni Duterte, akala ni Duterte asset niya yan. Hindi po, hindi nyo asset yan. Pabigat yan sa inyo. Nang dahil dyan, galit na galit ang mga tao. Opo. Nang dahil dyan ay ang mga tao gusto nang i-impeach ito si Sara Duterte kasi nga bumabayad tayo eh ng mga walang kwentang tao. Oh. Sa Senado, kaya nga ang title ko ngayon, Team Duterte, Kulelat. Oh, kayo po, tatanungin ko kayo, totoo ba ang sinasabi ko? Oh, kayo po ang mag-decide. Babayad ka ng tao na ganyan kay Robin Hood Padilla? Oh, at akala naman ito ni Duterte, maipagtatanggol siya ni Robin Hood Padilla. Hindi po. Kahit na triplihin mo pa ang Robin Hood Padilla dyan sa Senado, triplihin mo yan kung walang alam sa batas o hindi nagre-research. Wala yan. Puro porma lang. Ha? True to form. Yan nga ang sabi, true to form but lacking in substance. Ayan po. Walang sustansya. Anong sustansya nun? Nasasabihin niya na, sir, ilan po pa ang boto para ma-turn down yung pag-contempt kay Quiboloy? Oh, anong sustansya nun? Nangangahulugan, hindi siya nagbabasa.
Hindi ba? Kaya wala eh, hindi siya maipagtanggol yan. At ito, ini-expect ko yan, pag huhulihin na ito si Duterte ng ICC o kaya ay kakasuhan na talaga o kaya ay ililitigit na talaga, mawawala din yan si Robin Hood Padilla. Siyempre, eh, isisipti niya ang sarili niya. Ah. O, sinabi po yan ni Kwan eh, ni Jesus Christ eh. Yang mga ganyan, yung mga hireling, ah, yan. Yang ganyan, hindi ba? Mga bayaran, hindi ba? Wala namang pinaglalaban yan eh. They will flee if they see danger is coming. Ayan po. Pag delikado na ay tika muna, hindi ba? Aalis din yan. O kaya magtatago yan. Hindi po pwedeng magkamali ang Biblia. Ayan po. Kaya nga ito, mga kulilat nga eh. Kulilat sila. O, dahil nga sa ganyan, sawang-sawa na po ang tao o gustong gumanti ng tao. Kasi nga, pinatay nila ang ilaw no, ang transparency server noong 2019. Ayan nga, itong tatakbo sila ngayon ng 2025. O. At noong 2022 naman ay isang IP address lang ang ginamit para ipadala yung 51% po ng boto ng buong Pilipinas. Isang IP address lang at private pa. O, yun ang nagpadala ng 51% ng boto ng buong Pilipinas. Na taliwas po sa kontrata, taliwas sa alam natin, taliwas sa batas. Ang batas po ay nagsasaad ang magpapadala po ng boto ay ang vote counting machine na kung saan ito ay may 100,000 plus 700. O, ay bakit ang nagpadala ng boto ay hindi vote counting machine? Ang nagpadala ng boto doon po sa server ng COMELEC ha, ay isang IP address na pribado sa kanila o local doon sa kanila, o ang ibig sabihin niyan ay personal doon sa kanila o nakakonekta sa kanila, naka-wire. Ayan po, hindi ba? Samantala po, ang vote counting machine po, hindi po naka-wire yan. Dumadaan po yan sa telco. Makikidaan siya. Kaya nga public eh. Public IP address po ang lahat ng vote counting machine. At napag-alaman ko pa, kahit anong Globe o Smart o Total o PLDT ang dadaanan niya, pwede siyang dadaan kasi nga mayroon siyang inaayos agad ng modem nila eh. O, kung saan ang signal na malakas, doon siya dadaan. Ngayon, pero hindi po ganun ang nangyari eh. O, nilabag nila ang batas o hindi sumunod ang Smartmatic sa kanyang kontrata. O, ang nagpadala pala ng boto ay yung malamang laptop lang na nakakonekta doon sa server ng Comelec. Paano mananalo ang kwan yan, ang mga oposisyon? Hindi ba? Wala, walang tsansa ah. Ayan po ang ginawa nila. Kaya po galit na galit po ang mga tao dyan. At palagay ko, isisiro talaga yan, yung Team Duterte na yan. Oh. At yan po ang ilakad natin, hindi ba? Dinaya na nila nung 2019, pinatay nila ang transparency server, at ito naman, itong 2022, ay kaya nga ako, hindi ako naniniwala na may 32 million ito si Sara eh. Oh. Bakit hindi pumupunta ng EDSA yan kahit na 1 milyon lang, hindi ba? Oh, wala yan. Oh. Oh, pero bago po ako magpatuloy ay hayaan niyo muna na batiin ko muna itong batch number 1 po ano, na sumusubaybay sa atin. Salamat po sa inyong lahat. Bago ko po ibigay yung dalawang verse lang po ano, na patutunayan ko bakit kulilat sila yan. Opo. Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacolod, Pampanga. Salamat po sa inyong lahat. Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy. Nana Antibi ng Bahrain, Will Otaib ng Laguna, Nelson Barriaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Shalan, Elenita Sklapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, QWERTY Q, Juna M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman Di Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luis Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzalez ng Singapore, Bumble D., Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, B.T. Velasco, William Ilay, John D. Cinco, Victorino Refran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Dumos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermihenel Dugardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Bidtak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating suportahan at panoorin palagi. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Arban Din, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Dimjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel at saka si Attorney Silo Magno. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. Oh, at ito na po yung verse na ibibigay ko sa inyo na patungkol dito sa Team Duterte Kulelat. Ay ito po, Isaiah 32 verse 17. Itataas ko lang po ha. The fruit of the righteousness will be peace. Its effect will be quietness and confidence. Ayan po. May confidence ka kung righteous ka. Yan po ang ibig kong sabihin. Kung righteous ka, may epekto yan. Ang epekto ay yung quietness mo. Kampante ka at saka may confidence ka forever ang nakasulat po dyan. O, ay itong mga nambudol na ito, ay siyempre, wala ah. The fruit of that righteousness will be peace. O, matahimik ka. Ay sila ngayon, eh, nag-aalangan na nga siguro yan dahil pag sila ay pinasukan na ng ICC, hindi ba? O ng Interpol, hindi ba? Wala silang wala silang katahimikan yan ah. Yan po. Kaya pinili ko yan, Isaiah 32 verse 17. Oh, at ito pa, Isaiah 40 verse 31. But those who wait upon the Lord But those who wait upon the Lord will renew their strength. Ayan po, hindi po nawawalan ng strength ang mga taong ligtas. O yung hinihintay nila ang Panginoon sa muling pagbabalik, o kaya hinihintay nila yung redemption. Hinihintay na nila. Kasi nga ang buong mundo po ay hinagpis na po dito eh. Umiiyak na po eh. Sang-ayon sa Biblia, all the creation, the entire creation is groaning until now, waiting for redemption. Ayan po ano. But those who wait upon the Lord will renew their strength. Ay ito, ano bang hinihintay nila? Oh, wala silang hinihintay yan. Kung hindi, naniniwala sila doon sa mga pira na nakuha nila. Iyan po, diyan sila nagtitiwala. Kasi nga nalinlang po sila ng dyablo. Nalinlang sila diyan. Puro kasi deception dito sa mundo eh. Deception yan. Na-deceive sila ng dyablo. Sige, magpayaman ka. Hindi ba? Para makapangyarihan ka. Ganun po yan eh. They will mount out. They will mount up with wings like eagles. Yung mga tao na naghihintay sa Panginoon, yung nagtsatsaga po, yung hindi gumagawa ng kasamaan kasi nga ay naghihintay siya ng Panginoon eh. Hindi ba? They will mount up with wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not faint. Oh, hindi sila mapapagal, hindi ba? Oh. Tatakbo sila pero hindi sila ano ba yun? Parang mapapagod. They will walk and they will not faint. Oh, yun, tatagal sila, hindi ba? Kung ano man yan tinatahak nila. Ayan po. Hindi ba? Ay, ikumpara po sa kanila, puro sila pambubudol, hindi ba? O, kaya pagbabayaran nila yan. O. At yan ang katotohanan po. Hindi yung mga, ay, baka nga ito, binabayaran na ni Kwan ang survey eh, ni Bong Go kasi ay malaking pira niya eh, hindi ba? O, isama ako dyan, o. Pero wag po kayong maniwala sa survey. Wag. Niloloko lang po tayo ng survey. At yun lang ang pauna ko, kung talagang survey yan, nakatago yan. Hindi ipapalabas yan. At para makagawa sila ng paraan. Opo, kung saan sila mahina, anong gagawin nila. Ganun po yan. O sige po, at hanggang dito na lang po ano. Basta pinaliwanag ko bakit ang Team Duterte ay kulelat, hindi ba? O, wala eh. Wala talaga eh. O, si Panelo, si Marcoleta, hindi ba? Ay, ano nga?
Si Bato de la Rosa ay wala na ata sa top 12 eh. Ayan po. Oh, ay hindi pa nga nangangampanya <laughs> yung iba eh. Wala na siya eh. Ayan po ano, kasi nga ay sila ay naging naging senador dahil nga pinatay nila ang ilaw o yung transparency server. Ayan po ano, kaya galit na galit po ang mga tao diyan. Kaya nga ito si Sara, palagay ko, i-impeach talaga ito eh. Opo, kasi nga pagbabayaran nila yan eh. Ayan po ano, o sige po, hanggang dito na lang po ano, at nananalangin po ako sa Panginoon bago ako mag-umpisa na sana yung mga nakikinig po sa akin ay magkaroon ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po ng marami. Salamat po.